Sa wakas, mapapagawa na rin namin ngayon ang aming tindahan.
Hello mga
Mga nanay, kamusta kayo? Tara at samahan nyo naman ako dito sa pagpapagawa ko ng aming tindahan.
Han.
Wakas nga mga nanay, eto nga at mapapaayos na namin ang aming tindahan. Di man to kagandahan katulad ng sa iba ay malaking bagay na to para sa amin.
Hindi. Lalong
Lalo na nga sa akin mga nanay, para naman kahit papaano ay lumuwag na nga kami doon sa loob. Ito nga palang pagpapagawa ko ng tindahan mga nanay ay second hand na.
to. Kumbaga
Kumbaga mga nanay, parang pinasalo na lang sa akin.
yung
Dati ngang may-ari nito mga nanay, ipaalis na nga dito sa Lumina.
sayang
Naman kaysa naman nga pagtatatanggalin niya laang at masira, ay sabi ko sasaluhin ko na lang at bibilhin ko.
medyo
Medyo kalumaan na nga to mga nanay, pero para sa akin ay maayos pa nga to, lalo na kung pagagandahin natin, di ba?
gagawa
Gawa na nga lang natin ng paraan para mapaganda at mapaayos nga natin ito.
okay
Na rin nga to sa akin mga nanay, kaysa naman bumili nga ako ng materyales ay napamura na rin naman ako dito.
siyempre
Siyempre, kung bibili nga ako ng mga bago mga nanay ay mas mahirap nga at mas mahal nga ang magagastos natin.
tapos
Tapos nakamura na rin nga ako ng pagpapagawa mga nanay.
paano
Ano ba naman mga nanay, kapatid ko nga at pinsan ko nga ang gumawa ng aming tindahan. O diba napakalaking tipid talaga na nangyari dito sa aming pagpapagawa ng tindahan dahil nakalibre pa nga kami sa pagpapagawa.
o kahit
Nga malayo dito sa amin sa Lipa ay pumunta pa nga itong mga kapatid ko at pinsan ko para laang matulungan nga ako dito sa pagpapagawa ko ng tindahan.
han
Nakakatuwa talaga kapag meron kang kapatid na marunong sumuporta sa'yo at pati pinsan. Kaya sobra talaga ang pagpapasalamat ko dito sa kapatid ko.
kaya
Isang sabi ko nga lang sa kanya na baka pwede niya akong tulungan dito sa pagpapagawa ko ng tindahan.
ko
Wala na nga pag-aalilangan, sabi nga niya ay pupuntahan na lang daw niya kami bukas ng maaga.
wala ka
Mabuti na lang din talaga mga nanay, nandito nga rin yung pinsan ko at talaga naman tumulong nga sa amin. Ito nga po pala talagang kapatid ko ay magaling talaga sa lahat.
tung hat
Talaga yung pinakamadiskarte sa aming magkakapatid eh.
di
Mabalik nga tayo dito sa pagpapaayos nga ng aming tindahan mga nanay. Eto nga at naikabit nga na ng kapatid ko itong harapan. Nung binili ko nga ito sa dating may-ari ng tindahan na to mga nanay ay hindi na nga niya pinagbababaklas.
nung
Bigay niya nga ng ganito na mga nanay para daw kahit papaano nga ay hindi nga daw mahirapan yung gagawa.
las
Nang makita nga ng kapatid ko mga nanay, sabi nga niya ay madali na nga lang daw pala itong ikakabit.
na may
Hirap nga lang dito mga nanay at hindi ko pa nga kayang ipa-flooring at inuna ko nga muna itong pangharang.
kap
Pag nagka-budget nga ulit ako mga nanay at nakaipon, baka naman flooring na nga ang isusunod ko dito. Kaya naman ganito na nga lang ang ginawa muna ng kapatid ko para magawan nga ng paraan at hindi nga lumapat dun sa may lupa.
kaya
Tumulong-tulong na nga rin ako kahit papano dito ng paghawak para naman hindi nga sila mahirapan. Lalo nga at dalawa lang silang gumagawa dyan. Wala kasi si tatay ng mga oras na to mga nanay at nasa biyahe nga at meron nga siyang extra.
wala
Kaya naman kahit papaano nga ako nga yung tumutulong-tulong dito para kahit papaano nga ay hindi sila mahirapan.
kaya
Tingnan nyo naman mga nanay at napakabilis nga gumawa nga nitong kapatid.
pan
At halos mabubuo na nga niya itong nasa unahan.
ko
Nung mga Oras na to, mga nanay, sobrang saya ko talaga at excited na ako. Abay, nakikita-kita ko nga kung paano ko na nga ba siya pagdidisplayhan nito. Sabi ko talaga pagagandahin ko na lamang ito kahit papaano. At yung mga siwang, mga nanay, eh, pagsisiksikan ko nga muna ng bato. At susunod talaga, mga nanay, at kapag nagka-budget na nga ulit kami, eh talaga namang susunod ko nga ay flooring naman dito. Sa ngayon talaga, mga nanay, eh paunti-unti at maaayos din natin to. Hindi naman ako nagmamadali, pero tingnan nyo naman, mga nanay, at talagang ibibigay sa'yo ni Lord ang gusto mo basta magtiwala ka lang sa Kanya. Yung parang dati na iniisip ko pa lang at pinapanalangin ko na paano nga namin mapapagawa itong tindahan. Pero ngayon nga, mga nanay, eh meron na talaga ako masasabi kong tindahan. Kaya thank you Lord talaga. At kahit papaano nga, mga nanay, eh hindi na nga kami masikip doon sa aming loob ng aming bahay. Hanggang dito muna, mga nanay, at medyo pahaba na nga itong ating video. Abangan nyo na lang po yung part 2 nito sa journey ko ng pagpapagawa ko ng aming tindahan. Yun lang, thank you for watching. Goodbye and God bless.